So eto ngayon mga Bocatribs ang napakatindi sa mga usapin. Natatandaan niyo po ba mga Bocatribs, na kamakailan po ay meron pong ipinatawag ito pong uh, TRICOM ng House of the Representative na kung saan ang mga ipinatawag po nila eh yun pong mga di umano po mga Bocatribs ay mga vlogger daw po na nagkakalat ng fake news. Ngayon, matatandaan din po natin mga Bocatribs na noong ito pong mga nasabing mga vlogger na ito ay ipinatawag, aba, eh, mga nagsipag ano po, mga nagsipag-aklasan. At ayaw po nilang magbigay ng pahintulot na sila po ay maging panauhin doon po sa TRICOM. Sapagkat ayon po sa kanila, ito raw po ay isang hakbang tungo sa pagbabawal po sa karapatan ng pamamahayag ng mga vlogger. Gayunpaman mga Bocatribs, dahil nga po sa hindi itong mga ito sumang-ayon, ang mga ito po ay nagtungo sa, sa Korte Suprema at doon kung saan po nila idinulog ang kanila po ng mga petisyon o ang kanila pong pagrereklamo upang uh, hindi po ituloy o pigilan ang hakbang na ito po ng TRICOM. Gayon pa man po mga Bocatribs, nang dahil po sa pangyayaring yan, aba, eh, porsigido po ang TRICOM. Porsigido po ang House of the Representative na sila po ay kasuhan din. At dahil po diyan, eto na nga po. Tila po baga isa-isa na po na inaaresto ng C I D G ito pong mga di umano ay nagkakalat po ng fake news. At isa na nga po diyan ay uh, yung nasampulan. Hindi ko na lamang po babanggitin ang pangalan at uh, alam ko naman po na yun po ay alam ninyo. Hindi ko po babanggitin ang kanyang pangalan o itago na lamang po natin ang kanyang pangalan sa pangalang Pedrito. Ayan. <laughs> Alam niyo po ba itong si Pedrito? Aba ngayon ay nagngangangaw. At di umano po ay uh, pinalalabas po niya na yun pong ginagawang hakbang na iyon ng uh, C I D G sa utos po naman ng TRICOM ay mali. Ayan, at yun daw po ay hindi tama at yun daw po ay ginagawa para sikilin ang karapatan po ng kalayaan sa pamamahayag. Aba, ako po naman ay nagtataka mga Bocatribs. Alam niyo po kung bakit ako nagtataka. Kung kayo po, katulad ko po, kapag ka ako po iimbitahan diyan sa TRICOM, abay kahit po anong oras, papayag po ako. Kung ang, ang pag-imbita po sa akin, sasabihin ako po yung nagkakalat ng fake news, abay ako po'y papayag. Bakit po? Pupunta po ako. Bakit po? Ay para po maibigay ko ang side ko. Para po maipaliwanag ko ang sarili ko na hindi po totoo na ako'y nagkakalat ng fake news. At akin pong ipaliliwanag ang side ko at sasabihin ko po sa kanila na walang mali sa aking mga ginagawa sa larangan ng aking pagbablog.
Yun po mga Boka Tribs ang aking sinasabi. Kung kayo po ay isang vlogger, ha, na katulad ko, na alam nyo po sa inyong sarili na wala po kayong ginagawa, na mali sa iyong pamamahayag, abay bakit ka po matatakot na umattend? Ako po kahit po saan ako imbitahan, papayag po ako, darating po ako. Ayan, kung ang pag-uusapan po ay may kinalaman sa akin pong ginagawa sa pagbablog, abay darating po ako, gagawin ko po, haharap po ako. Bakit? Para po mabigyan ko po ng side ang sarili ko na ako po ay hindi mali, na ako po ay tama lang ang aking ginagawa, na ang akin pong ginagawa ay para po sa pagkakaloob ko ng karapatan sa aking sarili sa pamamaraan po ng pagpapahayag. Hindi po ba? Bakit po ako matatakot ang tanong ko po sa aking sarili? Bakit po ako matatakot? Kung ako po alam ko sa sarili ko na wala pong mali sa pamamahayag na aking ginagawa. Kung ako po sa aking sarili, alam ko po sa sarili ko na wala po akong ginagawang fake news. Eh bakit po ako matatakot? Kahit po sino ang mag-imbita sa akin, darating ako. Kahit po ako imbitahan ng, ng TRICOM o kahit pa po ilang com yan, darating po ako. Sapagkat iyon po ang napakagandang pagkakataon mga Boka Tribs. Alam nyo, sayang. Hindi po dapat sinayang nito pong mga tao na naimbitahan ng TRICOM. Hindi po nila dapat binaliwala yung paimbitasyon na yun sa kanila. Bakit po? Abay, yun po ang tamang pagkakataon. Napaka-proper po. Yun po yung proper forum na kung saan po pwede po nilang liwanagin kung ano po ang nilalaman ng katotohanan sa kanilang pagbablog. Eh, sinayang po nila eh. Hindi po nila dinaluhan, hindi po sila umattend. So, ang nangyari po ngayon, eh, parang tila po magkakakaso pa sila. Oh. Na yun naman po'y wala pong masama. Yun pong paanyayang yun. Hindi naman po nangangahulugan na kapag kayo pinaanyaya, eh ikukulong na kayo. Eh bakit po itong si, si uh, Commodore Tarriela? Oh, nakulong po ba? Eh kasi maayos sumasagot si, ano eh, si Commodore Tarriela eh. Ipinaliliwanag niya na hindi po fake news ang kanyang ginawa. Wala po siyang takot. Hindi po siya natakot na humarap doon po sa TRICOM. Oh, na kung saan mismo po ang hinarap pa po niya ay mismong yun pong nagrereklamo laban sa kanya at naglalatag po laban sa kanya na di umano siya po ay nagkakalat ng fake news. At yan po'y alam nyo kung sino. Yan po ay si Congressman Marcoleta. Oh, natakot po ba si Commodore Tarriela? Hindi po. Bakit po hindi siya natakot? Eh alam po niya kasi sa kanyang sarili na ang kanya pong sinasabi ay totoo, na ang kanya pong sinasabi ay tama, at ang kanya pong sinasabi ay walang kasinungalingan at hindi po fake news.
Oh, hindi po siya natakot. Humarap po siya. Hinarap po niya. Eh bakit po itong mga abogado na di umano ay nagkakalat po ng fake news? Aba, ay imbis na magpunta sa TRICOM, nagpuntahan po doon sa Korte Suprema. At doon po mga nag-ingay, doon po mga nagligalig. Oh. Alam niyo po, sa totoo lamang, ito po'y lagi pong sinasabi ko, ito po ang pamantayan ng katotohanan. Kapag ang isang tao ay nagsasabi ng katotohanan, wala po yang kinatatakutan. Sapagkat alam po niya na hindi po siya ipapahamak ng, kan- ng kanyang kaisipan at alam po niyang hindi siya ipapahamak ng katotohanan. Pero yan pong tao, hindi ko po nilalahat, ho? Dahil mayroon po mga iba na gumagamit po ng pamamaraan na ginagamit po nilang pamamaraan ng kasinungalingan para po sila'y makaligtas sa mga usapin. Pero nililinaw ko po sa inyo mga Boka Tribs, yan pong mga tao, ha, na inililigtas ang kanilang sarili sa mga usapin, yan po karamihan, kadalasan ay mga sinungaling. Hmm. Ayan. At yan po ang katotohanan. At yan po ay kaya natin patunayan na kahit po sino. Kaya po inuulit ko, ako po nagseselos pa nga ako eh. Bakit hindi po ako naimbitahan diyan sa TRICOM na yan? Malinaw na malinaw na kaya hindi po ako naimbitahan diyan po sa TRICOM na yan ay sapagkat ako po, ang inyong lingkod, ay hindi po nagkakalat ng fake news. Malinaw na malinaw na kaya po hindi nakasama ang pangalan ko dyan po sa TRICOM na yan ay sapagkat ako po ay fair vlogger. Oh. Oh. Ay, lagi po kayo bibintang, bibintang na di umano bayaran, bayaran. O ay sige po, sino po ang bayaran? Sana po hindi lamang po yung mga fake news uh, peddler ang uh, iniimbita dyan po sa TRICOM. Sana po maging yun po mga suspected, ha, na binabayaran. Okay lamang po yung binabayaran ka, ha, na kayo naman po yung naglalabas ng katotohanan. Hindi po yung binabayaran ka para kumatha ng kasinungalingan. Ako po, kung ako'y babayaran, tatanggapin ko. Pero hindi po po pwedeng hadlangan o pigilan ang nais kong ilabas sa aking gustong ilabas. Oh, ano pong ibig ko sabihin? Kahit po bayaran ako, hindi po ako makikinig at hindi po ako maninira ng kahit na sino nang dahil lamang po sa ako'y binayaran. Hindi ko po gagawin yon. Kanya nga lamang po magpahanggang sa ngayon, wala pong bumabayad sa akin eh. At yan po na may katotohanan at hindi po ako nahihiyang sabihin niya kahit kaninong harapan. O, kaya po ako'y nananawagan sa TRICOM. Sana po, huwag lamang po yung mga fake news peddler po na mga vlogger ang inyong tinatawagan o ang inyong pong iniimbitahan. Sana po imbitahan nyo rin po yun po mga suspected, ha, na mga binabayaran na mga vlogger para magkatha, ha, para umimbento ng mga istoryang hindi naman totoo upang sirain ang kredibilidad ng isang tao. Yun po lamang. Maraming salamat po.